Hello sa inyo lahat mga idol, welcome back to my channel, JherFix nga pala. And today's vlog natin, share ko lang sa inyo kung anong nakita ko dito sa Mazda 3 na to dahil nga ang customer complaint ay walang lamig yung kanyang AC. So aalamin natin yan ngayong araw. Alamin natin kung okay yung kanyang pressure, okay yung kanyang electrical, okay yung kanyang compressor, depende. Okay, so magsisimula na tayo. Bale, basic muna ang gagawin natin tapos aalamin natin kung ano yung problema. Okay? So proceed tayo. Eto bale, naka-andar na yung makina niya. Tapos, aircon natin. Yan, naka-aircon na. Walang bumubugang lamig ah. Sa outvent. Naka-AC on. Negative temp. Natin negative temp. Ayan. 18, low. Dapat malamig na yan. Pero wala. Lakas na ng bugaw. Walang kalamig-lamig. Ngayon, check natin yan. Alamin natin kung anong dahilan. Pero, tingnan muna natin sa labas para ma-analyze natin. Visual inspection muna. Check fan. Hindi gumagana yung fan. So, mahina lang. Hindi gumagana yung fan. Naka-aircon na. Hindi gumagana yung kanyang compressor. Ayan, hindi siya umiikot. So, check natin yung refrigerant. Kukunin ko yung manifold gauge. Ayan, salpakan natin ng gauge. Ang baho, may daga. Ay, nako. Tingnan natin kung may pressure. Kung may pressure to, electrical. Or sa compressor. Okay. May pressure. Alright. <laughs> Retarded. So, meron tayong pressure. Hindi tayo magre-rely muna sa refrigerant. Alamin muna natin kung okay yung magnetic clutch. Alamin muna natin kung okay yung compressor at saka yung kanyang electrical. Pero, magpo-proceed muna ako sa basic fuse and relays. Yan, punta muna tayo sa basic. Mas madali lang naman para malaman mo kung okay yung relay niya. So, yung test light ko nakalagay sa negative. Ignition on.
Dito yung AC niya. Ito. AC. Test light. Okay. Okay. Buo yung fuse. Then, yung AC relay. Ito. AC. Ito siya. Tanggalin. Testing. Baka masira yung terminal. Naglulus. Multi-tester. Negative pole. Positive. Tusok. First terminal. 12 volts. Naka-ignition on. I think ground. Lipat natin yung probe. Ground. Okay. Okay yung power and ground. 12. Okay. May supply. Check busina. Asan na yung busina? Testing relay kung okay. Pag hindi tumunog yung busina dito sa relay niya, lipat natin. Pag di tumunog yung busina, sira yung relay. Okay yung relay. Testing na tayo ng compressor. Pagka okay yung compressor, magnetic, switch siya. Doon tayo magpo-proceed sa switch. Ito na yung test probe. Ito. Ito yung pang compressor. Tingnan natin kung may magkiklik. Saan na ba yan? Kung matusok. Yun oh. Magana. Ibig sabihin yung switch niya doon. Bale, alamin natin yung sa dulo. Pinaka main. Okay, sa loob ng panel. Sa loob. Switch. Doon tayo magtitingin. Okay yung compressor. Clutch. Ayan, bale, kakalasin ko to. Sisilipin ko yung ilalim kung meron siyang switch dito sa AC. Tsaka dito sa mga controls niya. Kung may communication ba siya. Pero kapag ka meron dito, baka may putol na wire. Tanggalin ko lang itong mga to.
Ingat-ingat lang. Yan, tanggalin ko muna tong radyo. Tanggalin ko muna yung connection para ma-access ko dito sa may switch niya. Medyo marami baklasin. Ayan, bale, ito na yung kanyang harness. So, wiwiggle ko muna yun or gagalaw-galawin. Baka naman naglo-lose connection dito. Kapag ka ayaw pa rin gumana, titingnan ko na yung mga electrical nito. Pero medyo mahirap to eh. Doon muna tayo sa basic. Okay, so subukan kong paandarin tapos galaw-galawin ko, titingnan ko kung pipitik yung compressor. Start natin. Aircon. Tingnan natin kung baka lumamig siya kapag ka ginagalaw-galaw natin. Ayan, naka-AC na siya. Ayan mga lodi, dinisconnect ko.
So, okay pa yung switch.
<laughs> Ayos yan.
Ha?
Ang lamig na oh.
Okay yung switch niya.
Okay yung switch kuya. Nag-lose contact lang dito. Punta tayo sa labas, tingnan natin. <laughs> Ayan, binunot ko lang yung dito. Disconnect. Ayan, kanina retarded. Ngayon naman gumagana na yung compressor niya. 35 PSI, 200. Ang lamig na sa loob. Gumagana na yung compressor. Try with the basic. Baka matsambahan. Aha, umikot. Ayos. Ayan. Gumagana na rin yung fan. Alright, alright, alright. Ayun, bale, nakita na natin kung anong problema mga idol, yung kanyang electrical. Dun sa switch, nagkakaproblema. Okay yung kanyang fuse and relays, okay yung kanyang magnetic clutch and yung kanyang compressor. Ang problema lang dito ay may problema siya sa airconditioning system. Bukod pa yung kanyang electrical. Kaya, ayun, shinare ko lang sa inyo yung electrical basic diagnostic ko dito. Pero basic lang din naman, hindi naman to mga pang pro. Pero at least nakuha natin ng mabilisan nang wala pang isang oras. So cutted lang kasi yung video na to dahil nga pagkapapahabain ko pa, eh mas matagal, di ba? Kaya putol-putulin na lang natin para mapabilis yung video. Tsaka point to point naman tayo para mas mabilis, okay? So yun lang mga lodi, shinare ko lang sa inyo kung ano yung problema dito sa Mazda 3. Bukod sa kanyang electrical, meron pa siyang air conditioning problem. At aalamin natin sa pangalawang video yan. Sasabihin ko sa inyo kung saan yung nagkakaproblema dito at ano yung gagawin. Okay, maraming maraming salamat mga lodi sa inyong patuloy na pagsuporta at panonood ng aking video sa channel ko. Maraming maraming salamat po. Mabuhay po kayo.